May tanong pa po ako. Halimbawa po, attorney, siyempre, hindi mo maaalis sa mag-asawa na ang paniwala, lalo kami, ako, meron kang sexual rights sa asawa mo eh. So halimbawa, hindi mo naman pinipili eh kung kailan ka yung in-heat. Ano? So, paano yun? Pag-aayaw ng asawa mo, So wala pong ibang paraan talaga kung para ma ano yung lalaki. So paano yun? mababae ka na lang ba? Di kaso kaso na naman yon. So ano pong ano pong anong pwede mo sabihin sa asawa mo na paano ako na sa batas? Paano naman ako? Wala ka sa mood. Paano ako nasa mood? Ano pong na pwede niyang gawin na nasa batas na wala naman siyang Wala kaming choice bigla. Gano'n na lang. And siguro, mag, mag matulog siguro, ka na lang. <laughs> siguro po, ang issue doon ay e hindi na legal. No? Ang issue doon na, no, na, yan ay e psychosocial. Kung, mang, legal. kung sa legal may, po. Alam mo, mapilit okay. yung lalaki. Ano yung sa legal na pwede niyang gawin? Pwede bang, will you help me na lang? Gano'n na lang. Tulungan mo na lang. Ang hirap po pag Tagalog kasi hindi mo masabi, baka bastos ang dating. Matulungan mo ba ako? O paano po kaya? Ano pwedeng gawin na lang ng babae talaga no no talaga bahala ka dyan sa buhay mo ganun. Kung minsan kasi yung yung no naman ng babae hindi naman ano hindi naman arbitrary hindi naman ah uh, kung minsan for instance pwede, kung minit eh, kagaya ng well yung instance na laseng yung asawa or under the influence of drugs no. Uh, at uh, gu gustong makipag-sex with the wife, no? Siyempre, under that circumstance, magiging violent. Hindi, hindi, hindi out of love. Attorney, wala pong violent. Hindi po siya lasing. Out of, ano lang po, of urge. Kasi, ano po yan, eh, no? Uh, siguro naman, sasang ayon naman sa akin ng mga taong bayan, pag sinabi kong may iba talagang urge ang mga lalaki talaga. May urge talagang nandun eh. So, pa pa paano yun? Andyan ng asawa mo to serve you. Ayaw niya. So, anong panong, anong pwede kong, para oh, hindi ako mareklamo ng asawa ko, oh, o ano, anong pwede kong sabihin sa kanya na, ma mahal o oh, babe, ano ba? Please help me counseling, in a way. Counseling po counseling? ang kailangan. Kailangan po ng mga Tagan. ganyan ang ang counseling o oh, magdasal na lang kayo. But mali iko correct ko lang po yung statement. Kasi ng yung urge mga tete, minis lang yung urge nila na mabaliw-baliw ka eh, di ba? Ano bang, po kayo ng Netflix, Korean uh, yes. telenovela. All I'm saying po, mali... so legally wala po. Wala po because sabihin mo sa asawa mo, help me. Uh, that that's why it's important uh, yung issue ng mutual respect. Uh, if if your spouse refuses whether valid or hindi, respetuhin natin yung decision ng wife, ng wife or ng husband in that case. The other thing po is yung statement ng chair. With all due respect, hindi po hindi po obligasyon ng isang wife. Sabi mo is to serve the husband. Diba, yun po yung, di ba, yun yung normal. I know. Yun, yun yung na-instill. Sa atin... In fact, i-dadagdag ko lang, no? Okay. Kasi maraming lalaki dito nakikinig. Sa family code po natin, in -amend, Ibang code naman to. Sa family code, we amended the family code to remove the obligation of obedience. Ngayon, kasi sa, sa old civil code, 1930s rin yung old civil code na yan, nakalagay dyan, the wife shall obey the husband. Ngayon wala nang obey-obey ng husband. Pinalitan ayan, ayan, da, na 'yan. Eh, opo, um, attorney dapat maano po natin yan? Kailan po yan na uh, revise? Yung Family Code 1988. Yung 1988 ni revise po ang 1930s. Family Code opo. na sinasabi na ang asawang babae hindi na kailangan sumunod. Doon po. Hindi tinanggal na yung obligation of obedience. Ang nakalagay diyan, husband and wife are obliged to mutually respect each other. Okay, so mutual opo, opo. respect na ngayon. Tinanggal so, rin So noong 1988 na po sinasabi na yung submission kasi di ba po laging ganyan eh laging okay. sa bawat Hindi lang po yun. hindi opo, lang po sa bawat yun, simbahan, di ba? Yan po lagi The wife has to submit to the husband. Po, pag opo. pag nag attend po ako ng mga wedding ceremony, kinokorek ko yung marital vows.